Ay, mga Lodz, attack naman tayo. Kain na tayo. So, ulam natin, ito yung nasuluan natin kagabi, mga Lodz. Huh? Saan niyo ba? Oh. So, masipag ka talaga. Libre ka ulam, mga Lodz, pag malapit ka lang sa dagat. Magsulo ka lang. Taba, oh. Kahapon, kasag din, di ba? Tapos ngayon, kasag na naman. Diba? Taba. Grabe yung taba, oh.